Ay siya, magandang umaga sa inyo mga tol. Samahan niyo akong puntahan ang isa sa mga pwede niyong pasyalan pag kayo ay nagawi dini sa amin sa Batangas. Eh dini ho sa Batangas ay talagang napakaganda ho, napakagaganda ng mga beach ho din ay. Ay sa makakapanood ho nito ay talaga hong kung taga saan man ho kayo ay samahan niyo ho sa aking munting biyahe. Ito naman ho'y mula sa aming bahay ay nasa 4 hanggang 5 minuto lang ho na biyahe. Ako ho ay sakay sa aking tricycle na back to back din eh. Kasama ko ho ang aking mag-ina at saka dalawa ko hong anak. So halina mga tol at ating pasyalan. And ho, tayo ho ay nasa highway ho ng Laiya. Mula ho, kung kayo naman ho ay taga Maynila, ito ho ay nasa 3 hanggang 4 na oras ho na biyahe pag kayo ho ay may sariling sasakyan. Papunta ho din sa Laiya, Batangas. Kung kayo naman ho ay magko-commute mula Maynila ay nasa 4 hanggang 5 oras ho na biyahe. Madali na ho ang biyahe papunta ho din sa amin sa Laiya, Batangas kung gusto nyo hong magawi din sa amin. Ay napakadami na hong sasakyan dyan ho sa Maynila papunta din sa amin. Dalawang sakay lang ho, kayo ay nasa Laiya na. Ay siya, kung kayo ay papunta man lang din sa amin sa Laiya ay magsabi kayo sa akin, kayo ay mag-chat. At nang kayo ay maipagtimpla man lang ng kape kung kayo dadaan din sa bahay. Ayan naman hong nakikita ninyong mga bahay-bahay na iyan, tayo ho ay nasa loob ng subdivision ng Puerto Laiya. Ay talaga naman hong napakaganda din sa Puerto Laiya at napakagaganda ho ng bahay. Yan ho ay mga bahay na pinauupahan. Nasa Airbnb yan. Kung gusto nyo hong maligo din sa dagat, ay di uupa ko ho kayo din sa isang bahay din. Kada bahay naman ho din ay may swimming pool na good for family reunion o mga magkakaibigan. Ay napakaganda hong pumasyal din ay. Ayan ho, at tanaw na natin ang dagat. Nako, makakasilay na naman sa dagat. Kaya nga ho kami nagpunta din nga pala sa dagat ay talagang gusto lang makasinghot ng amoy ng dagat at puro sip-uni na ho kami ay. Ay nagkataon lang mga tol na low tide. Ay nako, at hindi taog, ay napakababa ng tubig. Ay di iyon, enjoy na lang kami sa view at saka sa amoy ng dagat nang mawala naman ng sipon at ubaw. Ay tingnan niyo ang buhangin di sa Puerto Laiya at pagkaputay. Ay sayang ang outfit ng aking anak. Ay talagang todo outfit pa. Ay hindi naman makakalublob ng ayos at napakababaw ng tubig. Sadya hong gayon ang dagat din eh. Ayan naman ang aking isang maliit aw. Ay talagang enjoy na enjoy sa buhangin. Tingnan nyo naman. Yan laang naman ho talaga ang pinunta namin din ay makasinghot ng dagat at talagang kaming mag-ina, mag-aama ay puro sipuhin na, nag-uuhugin na. Ay nako, enjoy na enjoy ho ang aking bata. Talagang tuwan-tuwa at kami nakapasyal din sa dagat.
Ay siya, ayan mga tol, ipapakita ko sa inyo ang magandang view o magagandang bahay din sa Puerto Laiya. Yan ho ay kadikit na ang dagat, halos nasa harap na ho ng dagat. Yan ho mga bahay na iyan ay mga private resort na pinauupahan. At kung gusto nyo hong umupa, ay di magsasabi ho kayo sa kanila. Sa mga gustong magbakasyon ho din sa amin sa Laiya, Batangas, mag-search na lang po kayo ng mga resort na pwede nyo hong puntahan. Ay pagkagaganda ho ng mga resort din ay. At iyan naman mga tol ang pabilyon ng Puerto Laiya. Pagkalaki yung pabilyon niyan, may swimming pool ho yan sa harap. Ayan ho, pagkalalaki ng bahay diyan. Masarap hong pumasyal din sa Laiya. Talagang napakatahimik ho ng dagat din ay. Napakaputi pa ho ng buhangin. Tingnan ninyo, may balsa pa. Masarap hong maglakad-lakad din sa tabing dagat. Makasimhoy manlaang ho ng hangin ng amoy ng dagat mga tol. Ayan oh. Pagkaganda ng view pati din ay. Talagang ayos na ayos magpicture at i-upload agad sa Facebook. Ay tunay na tunay. Ayan, hindi kami nagutom paglalakad. Nakaw, hindi kami nagpaluto agad din sa nadaanan naming lumihan. Malapit din papunta sa amin. Yan ho ay Lumi at saka Chaming Batangas. Isa ho yan sa mga dinarayo ng mga napunta din ng bakasyonista. Tayo na kumain mga tol at salamat sa inyong panonood. Goodbye and God bless.